Natanggal lamang ang binata sa trabaho. Hindi inaasahan, biglang nagkaroon ng pinakamalakas na sistema ng propesyon. Susunod na sandali ang halaga. Biglang lumitaw ang bilyon-bilyong halaga ng Lamborghini. Ngunit hindi tumagal ng kasiyahan ng binata. Agad siyang binigyan ng sistema ng isang misyon. Ang nilalaman nito ay upang gabayan ang binata na maglingkod bilang isang propesyonal na driver. Kapag natapos, makakakuha siya ng isang misteryosong regalo. Nang sabay-sabay na dumaan ang supervisor na nagtanggal sa binata. Nakita niya ang iba sa labas ng pintuan ng kumpanya. Agad siyang nanginsulto, punong-puno ng kasamaan. Hindi niya inakala na sa ikalawang sandali. Ay, sinasabi ko sa'yo. Sa susunod na pagkikita natin, Yi Chen, lumayo ka. Ikaw, kundi, kapag nakita pa kita. Sandali lang matapos umalis ang supervising officer. Kaagad, lumapit na ang kanyang kasintahan. Nang makita ng binata, agad niyang gustong ibahagi ang balita na nagkaroon siya ng kotse. Hindi inaasahan na sa oras na iyon, ang kasintahan ay agad na nagsasabing gusto ng maghiwalay. Pati sinasabi na nakatagpo na siya ng mayaman. Ipinahiwatig na hindi na niya ibabahagi ang susunod na pagkakataon nila. Gayunpaman, hindi niya inaasahan. Sasabihin ko sa iyo ang isang babaeng materialistiko. Ngayon, ako, si Chen, ang nagtanggal sa iyo. Sa sandaling iyon, biglang lumiko ang masaya ng binata. Natuklasan ang isang magandang babae na pinahaharas sa tabi ng daan. Nakita na ang kabilang panig ay nagyayabang ng kanilang Mercedes. Nagimbita pa na umupo ang magandang babae sa kanyang sasakyan bilang tagasagwan. Kahit pa mabigat ang pagtanggi niya, matigas pa rin ang pagtatali nila. At nakita ito ng mabait na binata. Agad siyang lumapit nang makita niya ang eksena na ito. Ngunit napagtanto na hindi ito iba kundi ang dati niyang employer. Ito ang dating C na nagtanggal sa kanyang sarili. Subalit hindi rin nalalaman ng babae na si na siya'y natalisod ng kumpanya. Ang binata ay naalis na sa trabaho ng kumpanya. Kaagad siyang humawak sa patalim na sasaklolo sa kanya. Nagpahayag na siya ay balak na maging driver ng binata at papunta na sila. Pero hindi nila alam na ang mayamang kalaban ay tawa ng tawa sa harap nila. Nagpahayag na ang binata ay karaniwang nasa trabaho gamit ang motorcycle. Sa katunayan, wala siyang kakayahan na makapag-uwi sa C sa kanilang tahanan. Ngunit hindi nila inaasahan sa susunod na segundo, ang aming C na si Kin, ang mahalika at kakitakit na C ng Haicheng Corporation. Ang unang babae niya na napakaganda, na nakaupo sa kanyang tiyahindagat na luma na higit sa isang milyong Mercedes. Siya ay bumaba ng kanyang presyo. Binata, dito mismo sa kalseng ito. Nakita mo ba? Maliban sa Lamborghini na yon, itong Mercedes-Benz ang pinakamahal para sa akin. Hindi mo marunong magmaneho ng Lamborghini na to. Ito sa'yo no? Ay, huwag mo akong sabihan ng insulto. Ang yabang mo. Hanggang sa ikay magretiro na lang ay magtatrabaho ka lang. Hindi ka makakain o makakainom. Hindi mo kayang bilhin ang ganyang mamahaling brand. Ay, Lin Xiao, tama nga ang sinabi mo. Ang kotse na to, siya ang akin. Pinahahalagahan kong General Qin. Pakisakay. Paano mo maaari itong mabili? Ang mahal ng kotse na to, Lin Xiao Lin Xu, ang pinakabagong modelo ng Lamborghini. Kailangan ng hindi bababa sa limang milyon. Mas mahusay kaysa sa iyong Mercedes-Benz, tama ba? Yichen, salamat. Walang anuman. Sakay na tayo. Pumunta ako. Ang haba nito. Ingat. Anong tinitignan mo? Bilisan mo, sakay na. Ah, sige sige sige. Masasabi ko sa'yo. Walang pera. Tumigil ka.
Sa hindi inaasahan, ikaw ay isang nakatagong mayaman. Ang yaman mo nga, bakit ikaw ay nagtatrabaho pa rin kahit na mayaman ka na? Sinasabi ko sa'yo, galing ito sa sistema. Naniniwala ka ba? Ito ay mayaman. Hindi rin dapat tahimik lang. Tama ba? Dapat mong masubukan at maranasan ang buhay na to. Kung hindi, kailangan kang maging linyo. Isang malaking tanga. Bakit hindi ko napansin kanina? Hanggang ngayon ay nakakatawa ka pa rin. Hindi ko rin dati napansin. Hey, General Qin, General Qin. Wala nang schedule. Huwag kang maarte. Magmaneho ka ng maayos sa kotse mo. Umupo ng maayos. Babala. Lamborghini na natanggap ng host. Maaaring gamitin lamang sa mga sistemang gawain. Kung pampribadong gamit, magdudulot ng pagkawala ng sasakyan. Shai Chen, kailangan mo akong tulungan. Anong nangyari sa'yo? Qin sir, kailangan mo akong tulungan ng kaunting pabor. Babala. Wow, ang ganda pala ng ngiti mo. Yes, that's right. Salamat Qin sa iyong suporta. Hindi ko talaga maintindihan. Subukan ang buhay. Kailangan ba talaga ganyan? Kailangan talaga. Kung hindi, mawawala ang hawak ko. The Lamborghini won't be guaranteed. Then let's go, Xiaoye. Ako ngayon. Pero ikaw ay isang marangal na pasahero. Nakuha ni Xiaoye. Ay Qin sir, Qin sir. Hindi maganda. Ang lugar na unang napili natin. Nakansel ng hotel ng walang pakiusap. Ang kumperensyang ito ay napakahalaga sa amin. Napakahalaga ng kumpanya. Agad kaming kumontak sa ibang hotel. We've already asked other hotels. Wala nang available na oras. Paano nangyari ito? Bagay ng hotel. Ako na ang bahala. Kayang-kaya mo ba? Bilang. Basta tulungan mo akong makuha. Si Piao Piao ay ay aking kasintahan na ngayon. Kalidad. Singil. Kinumpleto ni Juan ang singil. Binabati sa pagkumpleto ng unang order. Ako ang gagawa ng mga hakbang para sa hotel. Ibigay mo sa akin ang limang bituin na pagsusuri bilang kabalikat. Ang likod ng pangkalahatang pagpapatakbo ng Shengshi Hotel. Lubhang misteryoso. Qin Zong, ngat magtaya tayo. Kung kaya kong tulungan ka. Karapatan sa paggamit ng hotel. Hindi ko naman sinasabi na hindi kita pinagkakatiwalaan. Ikaw, hindi pwede ba? Uha. Pwede. Basta tulungan mo akong magtagumpay. Karapatan sa paggamit ng hotel. Gagawa ako ng squats para sa'yo. Yi Chen, alam mo ba ang sinasabi mo? Lugar na hindi maaayos kahit ni Qin Zong. Kayang makahingi ng kausap. Kaya ko. Qin Zong, abangan mo. Oh ayan. Sino itong iniisip mo? Anong nangyari? Agad kang nagsisi. Pumunta ka rito ng espesyal para pigilan ako. Sasabihan kita. Tapos na kami. Isantabi mo na ang galit mo. Bata. Si Piao Piao ngayon ang girlfriend ko. Huwag mo na siyang guluhin. Tama yan. Kasama ko siya, Chen Xiao. Ito ang tunay na pag-ibig. Walang sinuman sa mga sinasabi mo ngayon. Hindi ko siya iiwanan kahit ano nang mangyari. Le e, not translatable, proper noun. Sino ang nagsabi na ako ay naghanap sa'yo? Ikaw naman. Sobrang walang hiya mo. Le e, not translatable, proper noun. Sabi ko, umalis ka agad. Huwag mo na akong guluhin, pwede ba? Hindi lang ako. Ang ibang babae sa mundo na ito. Hindi rin magkakagusto sa'yo. Yung mga mabahong salted fish na ganito. Ay.
Sinong nagsabing walang umaalaga sa kanya? I'm Kim Su. Sa tingin ko, siya ang pinakamagaling at pinakamahusay na lalaki sa mundo. Ang pinakamahusay na lalaki. Mahal ko. Ito nga yung sinabi mo. Yung dating kasintahan. Kaya pala iniwan mo siya. Walang anuman dito. Medyo lumalabo na ang hugis ng katawan. Talagang di tugma sa'yo. Malaki-laking mga mata mo, tingnan mo ng mabuti. Akin ito, hindi peke ang tunay na si Curvas. Paumanhin. L A, not enough context. Okay, Yi Chen. Para lang inis mo sakin. Sinadyang kunin ang aktor na ito, tama ba? Malinaw naman na ikaw ang nasa likod nito. Di kaya pantayan ang galing ng iba. Anong kinalaman ko dyan? Sabihin mo na, Chen Xiao. Sino sa amin ang maganda? Siya. Sigurado akong hindi siya aabot sa'yo. So, bulag pala siya. Kaya pala nagustuhan. Ang ganitong babae. Sino ang sinasabi mong bulag? Babae kang mabaho. Huwag kang magkukunwari. Kaunting kaakit-akit. Hindi na kita kayang sapakin. Itapon palabas ang dalawang gulo. At pagkatapos ihagis kayo palabas. Di ba ika dito? Agad tawagin ang hepe ng seguridad. Itapon palabas ang dalawang ito. Baka bumaba ang antas natin dito. Binababa ang antas natin pareho. Mayroon. Pero alipustahin si Chen Xiao pa rin. Anong utos ninyo? Itapon niyo ang dalawang pasaway na basura. Ihagis ako palabas. Masama ang kalagayan ng general manager. Ang bagong boss natin nasa lobby. Ni Chen Ze. Binara ng hepe ng seguridad. Ano? Sumama at salubungin ang bagong boss. Kayo mga ilang, maglalakad kayo palabas. O ako ang babasag ng mga binti niyo. At pagkatapos itapon kayo palabas. Kuya Security, huwag mong padadayaan ng dalawang iyon. Okay lang nasaktan ako ng lalaking ito, pero saktan pa si Chen Xiao. Sa tingin ko, nagkamali kayo. Hindi kami dito para magulo, kami ay nandito para mag-usap tungkol sa negosyo sa hotel. Hindi kami dalawa nandito para manggulo. Nandito kami para mag-usap ng negosyo sa hotel. Security brother, huwag mong paniwalaan. Niloloko kayo ng dalawa. Pati na itong lalaki. Kung ako lang ang binabastos. Pero pati si Chen Xiao. Iwasto lang. Ikaw pangit, siya bulag. Hindi ito nakakainsulto. Ito ang pagpapahayag ng totoo. Bakit nakatigil ka, anong gagawin mo? Tignan natin kung sino ang maglalakas loob. Si Manager Zhang siya nga. Paano kayo napunta dito, Yukimura Dunji? Nga, nga. Manager. Ako ngayon ay kukuha agad. Ang dalawang taong gumugulo. I clear out. Tumakbo ka, walang utak na bagay. Ginoong Qin, huwag kalimutan ang escort. Ay, Manager Zhang Tianfang ng Shengshi Hotel. Kasama ang buong pamunuan. Pakisuyuan Ginoong Ye. Ano ang tawag nila sa'yo? Ginoong Qin, hindi ka nagkamali ng pagkakarinig. Ito ang aking hotel. Manager Zhang, nagkamali ka ba? Siya ay isang dukhang tao lang. Paano maaari yon? Pangulo ng Shengshi Hotel. Itigil mo ang sinasabi mo. Si Kim Ye siya nga. Siya ang mayari ng Shengshi Hotel namin. Tianfang, nandito. Ngayon ako. Napakasama ng pakiramdam. Ano sa palagay mo ang dapat gawin?
Si Emre, ako na ang bahala sa iyong problema. Chenzi, kanina sinabi mo kung sino ang dukhang tao. Si Manager Zhang ay, ulitin ko ang tanong ko. Sinong tinawag mong mahirap? Siya talaga ay isang. Huling tanong ko sa'yo. Sino? Siya ang dukha. Ako. Ako ay isang mahirap na tao. Aking ipinahayag. Mula ngayon, ang lahat ng pribilehyo ng iyong I ay kanselahin. Kamag-anak ng Chen, hindi na pwedeng pumasok kailanman. Isang hakbang papunta sa Shengshi Hotel. Huwag. Kanina, kanino mo tinawag na mahirap lang? Sa tatay ko yon. Gusto kong malaman niya ito. Papatay na ko ng tatay ko. Ang sisihin. Sisihin mo ang iyong maling paghusga. Hindi mo kilala ang tunay na ahas. Gamitin ang iba. Dalhin silang dalawa sa akin. Wait, sandali. Yi Chen, biglang napagtanto ko. Lahat ng minahal ko ay ikaw. Magkabati na tayo, okay ba? Gusto mo talagang magkabati tayo, no? Noon, pinagbabawalan kita na mahawakan ako. Pero mula ngayon, ang aking katawan ay pwede mong hawakan. Ayaw ko ng madumi. Tumakas ka. Huwag mo akong papakitaan. Dalhin mo. Yi Chen, di ba sabi mo, ako ba talaga ang pinakamamahal mo? Hindi mo sinabing iniwan mo ako. Hindi na mabubuhay. Yi Chen, dalhin mo siya pababa. Hindi ko inaasahan ito. Ang dakilang director Yi ng Shengshi Hotel. Noon pa'y isang pag-ibig pa lamang ako. Hindi ko rin inaasahan yon. Ngayon lang pinanggap ni Kin bilang girlfriend ko. Mukhang malapit na sa totoo. Subukan natin. Suportahan natin ang isa't isa. Sino ang nagsabi na gusto kitang seryosohin? Pinapanood ko lang sila. Tulungan mo akong palayasin sila mamayang tanghali. Para sa kapakanan ni Emmalyn. Reciprocity lang. Tayong dalawa'y nagkapalitan lamang ng kagandahang loob. Sa isang matikas at malamig na babae, hindi rin naman ako inaasahan. Ang ganitong kaswitan, talaga namang nakakakilig. Naging makamundong pagsinta. Anong tinitingnan mo? Huwag mo sanang kalimutan may nakakabit pa na formalidad. Panginoon, narinig ko, bukas ang Kin Group, ibinasura ang nakareserve na lugar. Gagawin ko, bukas ang kaarawan ni Tatang Tang. Kinansela ang kasiyahan ng kaarawan. Bukas, lahat ng empleyado ng hotel. Nakalaan lamang para kay Kin. Eh, maraming salamat, Manager Zhang. Kin, polite form of address. Huwag na po kayong mag-alala tungkol doon. Panauhin ni Elrie. Ito kami. Prestihiyosong bisita ng Shengshi Hotel. Magkano ang penalty ng pamilyang Tang? Ibigay na lang. Ito ay Dongye. Ang galing naman, Yi Chen. Kapag nagkaroon ng presentation bukas, matutuloy ito ng tulad ng inaasahan. Sino ba yan? Hindi na kailangan ulit. Mag-alala tungkol sa pera. Ibibenta ko na lang sa'yo. Ganun ka mahalaga sa'yo. Kung alam ko lang ang proyektong ito, napakahalaga sa'yo. Ipinangako ko na maglalagay ako ng mas maraming kondisyon. May sampung, isa zero, scratch ako. Eh ako, Kingshai Technologies. Malaki ang aking nawalan. Hindi kita papansinin. Hay. Mahal na pasahero, ligtas kang nag-arrive sa iyong destinasyon. Huwag kalimutan magbigay ng limang bituin na review. Yon, Yi Chen, ngayong araw, walang tao sa bahay. Gusto mo akong mapanood na gumawa nito? Squat.